Psst. Kiesha. Ang tao. Pangit mo?
Nasaan gamit mo?
Andun.
Pasaway mo. Let's eat. Pagkain namin. Ang tawag dito? Istapegi. Hapunan. Kasi, wala, trip lang. Ang tawag dito? Hindi. Ito, pagkain ng mga ano to? Ibang bansa. Kasi walang kanin. Italiano.
Mukha bang may magkakanin sa spaghetti?
Hindi, nagkakain sila sa ibang bansa, walang kanin. Pilipinas lang naman ako kumakain ng may kanin. Korea, Japan.
Kunti lang Korea.
Karaniwan, Asian. Yung mga US. Mga ano. Bakit parang kanina nung hindi pa luto, sabi ko parang ang unti. Ngayon parang ang dami naman.
Ay, ang dami na.
Eh! Puro ka madami. Ha? Madami ba?
Ito na lahat, guys. Yan. Lahat Ng face.
Game. Ay, wala pa pala ako. Bakit ganun? Parang ang dami. Kanina sabi ko, unti pa. Dagdagan ko pa nga. Hindi naman sobrang dami.
Ang liit ng mukha. No.
Pwede ka magpaon nito, nak, bukas.
Okay.
Ngayong gabi lang naman ito niluto eh.
Wala Naman lasa.
Sarap. Kasi inubos ko yung buong Nestle cream.
<gasps>
Ha?
Papa God, salamat po sa binibigay niyong pagkain araw-araw. Salamat din po sa binibigay niyong araw-araw.
Ay na. Sarap to. Kamote. Ano ba?
Kamote fry.
Kamote fries. Huwag naman yun. Nasa harapan lahat. Kain na ito kasi ito ang kanin. Ito ang ulam.
Ang kanto.
Ang kamote fries ang kanin. Masos.
Yan mo, nagkaroon na ng mantsa yung damit mo. Kain ka na fried chicken mo.
No. Don't like.
Ha? Ayaw mo bakit? Fried chicken, paborito mo yan eh.
Ano ko yan?
Bakit?
Sa'yo yan.
Ah,
Gusto ko to. Lagi na lang fried chicken. Sarap pala, Ma.
Ang sarap pa yan. Yan yung nakamarinate sa ref eh. Dagdagdagan ko nga ng ano, kalamansi. Kulang sa kalamansi. Tapos bukas ulam natin, pork steak. Na-marinate ko na ngayon. Super sauce. Ngayon nyo na maigi yan, ha. Tagal matunaw ang pasta.
Tingnan ko sa Pumasli, nag-order ako dun ng ano eh. May expired na kasi yung points, sayang naman, kaya ginamit ko. Kailan dating nung in-order ko spa.
Siyempre na order ng medyas sa baba.
Oo, bago magkatapusan.
Huwag mo naman ilagpas sa tuhod ng pants.
Eh, hindi ko naman masasabi kung hanggang saan yun, hindi naman natin nakita eh.
Ano yung classmate ko, ma? Ano, yung medyas niya hanggang dito, tapos yung ano niya, yung palda niya hanggang dito.
Talaga? Ang ganda ni Mama. Palitan mo na yung medyas sa suot mo kanina, ah, papaluin na kita. Ang sarap, no? Ikaw pa din? Ito pa? Hindi pa kumakain kamote. Tagal mo kumain, anak. Tapos na kami, kung hindi pa. Kami sa amin kajanggol. Masarap yung luto natin ngayon ito. Napatulo kasi ng matagal.
Tawag mo dyan.
Sabaw na niyan.
Tuyong-tuyo nga yung baon.
Pero hindi siya basa-basa.
Nakita ko yung kamote.
Yung masa-masa yan. Sunog gitna.
Eh?
Sunog.
Hindi yan sunog. Hindi ko kasi tinanggal yung balat. Pinirito ko. Pinirito ko na may balat.
Bye-bye.
Nasa balat kasi ang sustansya, kaya hindi ko tinanggal.
Sustansyang puro lupa.
Sarap. Sa Greenwich nga, di ba may balat pa rin?
Ito naman yun, patatas.
Ay, ganun pa rin. May balat din siya.
I'm done, guys. Si ate pala.
Ko alam. Kita ko lang. Sa Amihan yata babalik.
Lahat sila nung nakaraan. Pero kasama nila mga anak nila. Sabi sa'yo.
Excuse me po. Mama TV.
Bye-bye na, guys. Bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ay, bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Tomorrow again.